Kumusta mga pap? Kumusta ang biyahe natin? Dito, dumaan din ba kayo sa lugar na ito? Animoy isang pantalan ng mga bangka. Wala nang mapuntahan yung mga sasakyan. Halos magpang-abot na ang bangka pati yung mga bus. Akala ko nga mga paps, hindi pa ako makakauwi agad. Yes, totoo nga, talagang ang hirap umuwi. Naku po. Kung kayo'y nagawi dito sa may Araneta, kahit hindi sa Araneta, kahit sa ibang lugar, sa may Santa Mesa, sobra-sobra din po yung dagat dito. Biro mo naman, isang pasahero lang. Inabot ako ng 3.5 oras. Samantala, nasa 7.8 kilometers lang yung aking paghahatiran. Kala ko nga hindi ako makakalusot. Grabe talaga, sobra talagang tubig. Ang daming mga tumirik na mga motor, kotse. Tapos, hindi pa makalusong yung mga maliliit. Yung pwede lang makadaan, yung mga malaki-laki lang talaga ng mga sasakyan. Dahil lagpas tuhod po yung tubig dyan. Pagka umilag ka naman at umiwas ka sa mga maliliit na kalsada, ay naku po, siksikan din doon, hindi ka makakalusot. Bali ito yung ating dadatnan ng mga daan, mga nakapilang mga sasakyan. Baka isipin nyo, parking space yan ha, hindi yan parking space. Mga sasakyan yan na nakasala-salabat na, oh, wala nang direksyon, wala nang bigayan. Sa Araneta yan. Tapos pag lumabas ka naman sa bandang Araneta din, ayan ang tubig. Kaya talagang tripling sakripisyo dito. Babad ka na nga sa tubig baha na kung saan ay pwede ka makakuha ng mga hindi magagandang bakterya. Yun naman, marumi ang tubig baha. Tapos pagka umiwas ka dyan, yun nga, yung traffic din ang mapupuntahan mo. Tapos malakas ang ulan, pastilan. Ang hirap talaga kumita ng pera, no, mga paps. Pero pagka nasa atin ang pera, saglit lang ito, ubos agad. Kahit na anong sikap natin sa ating mga ganitong trabaho, hindi pa rin tayo sasapat dahil sa mataas na mga bilihin, kulang sa kita. So anong mangyayari sa ating mga maliliit? So real talk na lang tayo mga paps, na ang may kakayahan na lang ngayon ng makatikim ng masasarap na pagkain. Siyempre, alams na, yung may Mga lagpas-lagpas na mga kitaan sa araw-araw nilang buhay. Pagka tayo ay nakipagsabayan pa sa kanila, nako, simot tayo. Na pansinin nyo naman itong dinadaanan ko kanina, oh. Animoy dagat na ito. Ito ay sa ano ito ha, sa may Santa Mesa po ito. Grabe, traffic dito sa bandang kaliwa. Sa bandang kanan naman, wala ganong sasakyan dahil malalim ang tubig dyan. Kaya mamimili ka, doon ka sa traffic o lulusong ka sa tubig. Mag-animoy bangka yung motor mo, kung motor man yan, eh, kung four wheels okay lang. Grabe talaga yung pahirap na tong araw na to sa akin. First time ko maka-experience ng ganito. Talagang nababad talaga ako sa pagkahaba-habang pila ng sasakyan. Yung mga motor, kala mo yung mga hayop na mga lumalangoy sa tubig. Ingat-ingat na lang tayo, mga paps. Marami rin dito mga bumigay na mga motor. Maging mga four wheels man ito, talagang hindi nakaligtas sa bangis ng o taas ng tubig, ika nga. So good luck sa atin lahat, sa mga nakadaan dito kanina sa mga oras na ito. Ako, sa awa ng Diyos, nakauwi rin ng maayos sa kabila ng sobrang haba at traffic at baha na dinaanan. Nakaligtas at nakaraos din ako. Grabe talaga tong araw na to ngayon. Dapat pala lesson learned na ako pagka ganitong medyo may ulan. Babay na muna ako sa inyo.